Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Aklat ni Mormon, Isa Pang Tipan ni Jesucristo.
Mayroong malaking alitan sa lupain. Hindi sila nakikinig.
Labis-labis ang kanilang kayamanan at marami ang mga naghihirap.
Anong gagawin natin? Hindi sila makatwiran.
Ang kasamaan ng simbahan.
Payapa ang lupain. Ipinatawag mo raw ako.
Nefihas, oo. Salamat sa pagdating. Nagninilay-nilay ako at nagpasya akong magbitiw na lang. Hihirangin kitang umupo sa hukumang luklukan upang hatulan at pamahalaan ang mga tao. Isa kang matalinong tao. Alam kong pamumunuan mo ang mga tao alinsunod sa mga batas.
Alma, lumakad ka sa mga landas ng Panginoon at humatol ng makatarungang paghahatol. Bakit ka biglang magbibitiw?
Nakita ko ang kasamaan ng simbahan. Inililigaw at dinadala nila sa pagkawasak ang mga tao. Nakita ko rin ang hindi pagkakapantay-pantay. Iniaangat nila ang kanilang sarili at inuusig ang mga tagasunod ng Diyos. Mananatili akong mataas na saserdote. Walang ibang paraan upang mabawi ang mga taong ito maliban na lamang sa ipaalala ang kanilang tungkulin at magpatotoo.